Dahil po sa nakatanggap na naman kami ng aming honoraria galing sa barangay, ay nag-prepare na naman kami ng aming munting handog para sa aming mga kabarangay. At ito nga po, inaayos na namin ng aking misis ni Kagawad Capistrano. At kasama namin mamimigay nito ay si Kagawad Kasidsid. Ayusin namin muna sila ng isusupot at pagkatapos mo namin sila maisupot ay ikakarga na rin namin sila sa aking sasakyan. At pag naikarga na namin sa aming sasakyan, tsaka namin sisimulang magbigay sa aming mga napiling mga kabarangay. Kasi po lahat sila ay bibigyan namin, pero hindi isang bigayan <laughs> lang. Bibigyan po namin sila buwan-buwan para po lahat sila ay mabigyan namin ng aming munting handog. Pangako po namin yan eh, nung kami tumatakbong kagawad at pagnanalo eh, dahil nga po sa kagawad na nga po kami, tinutupad naman namin yung aming pangako sa kanila na kahit papano ay mabigyan namin sila ng aming munting handog. Kaya ito na, naayos na namin at magsisimula na kaming mamigay mga kuyang, at dito na nga kami nagsimulang mamigay sa malapit pa sa amin. Kaya nood lang kayo mga kuyang.
Ate Esther. Hi, Ate Angie. Uy, binibigay niyo na. Hilda. Saka kay ano.
Inabot na nga po kami ng gabi sa aming pamimigay at kasama na nga po namin dito si Kagawad Grace Kasidsid.
Ayun siya.
At kahit gabi na ay talagang namigay pa kami para maiabot namin yung aming munting handog sa aming mga kabarangay. Yung iba nga po, lagi namin silang binibigyan kasi alam namin na kailangan nila yung aming munting handog maski na minsan-minsan na sa isang buwan. At ito nga po si Kagawad Kasidsid, siya naman po ang nag-abot ng aming munting handog sa aming kabarangay.
Kaya mga kuyang, hanggat kami ay kagawad ay patuloy namin itong gagawin. Eh, kumukuha lang naman kami sa aming honoraria para maipamahagi namin sa aming mga kabarangay. Ang binibigyan po namin ngayon ay yung mga hindi pa namin nabigyan mulat sa pool. Mga nine months na po kami namimigay nito eh, at lahat po sila ay binibigyan namin yung aming mga kabarangay, mahirap man o mayaman, basta kaya, ang ano namin ay yung aming munting handog.
Ayan na po siya. Ayan po si Ate Beng.
Pag tinanggap nga po nila, masara-, masaya kami.
Ayan po Ate Beng.
Pero pag sinabi nila ibigay lang namin sa iba, ganun nga lang po ang ginagawa namin.
Sa labas din pala.
Binibigay na lang namin sa iba yung aming munting handog dahil sa masigit daw na kailangan ng iba kaysa sa kanila yung aming binibigay na munting handog. Mas marami sana kami matutulungan kung talagang meron din sa aming tutulong para may para maipaabot namin ang aming munting handog sa aming mga kabarangay.
Ate Beng.
Mahigit dalawang oras din naming naipamigay yung aming munting handog sa aming mga kabarangay at matapos nga namin lahat maipamigay ito ay umuwi na rin kami. Sa susunod ulit na buwan, matapos namin matanggap yung aming honoraria ay mamimigay ulit kami at hindi kami titigil mga kuyang.
Hi, Ate Beth. Ang iyong munting handog.
Kaya pansamantala, hanggang dito na lang ang aking simpleng vlog mga kuyang.
Ginabi na kami. Sorry po.
See ya!
Ay, dilim. Ayun, liwanag. Magandang gabi po.